Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay 8 videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, 8 videos nga po ang ma-upload ko. Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Danilo Wamar, shout out kay Michael Katipan.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 2001 hanggang 2005. Nang matagpuan ni Aaron si Jiang Yingying na nakahiga sa malayo, umakyat siya kay Jiang Yingying ng buong lakas. Yingying, kamusta? Inalog ng Aaron ang katawan ni Jiang Yingying. Walang tugon si Jiang Yingying, kaya medyo desperado si Aaron. Gayunpaman, kapag tiningnan niya ang hininga ni Jiang Yingying, siya ay gumaan. Nawala ng malay si Jiang Yingying. Hindi siya namatay. Nakadapa si Aaron. Pagod na siya at kailangan niyang magpahinga ngayon. Gayunpaman, si Aaron, na nagpapahinga, ay may ilang pagdududa sa kanyang puso. Naalala pa niya ang nangyari bago siya nawala ng malay. Sa proseso ng pakikipaglaban sa higanteng butiki, halos pahirapan si Aaron. Noong panahong iyon, halos desperado na ang Aaron. Sa kanyang opinyon, walang duda na siya ay mamamatay sa labanang ito. Pero ngayon, hindi pa siya patay, at nawala na ang higanteng butiki. Anong problema? Isang napakalaking butiki na pagkain daw, bakit ngayon lang ito nasugatan? Bakit nawala ang higanteng butiki? Naisip ni Han Sanchen ang orangutan na nakilala niya noong una siyang pumasok sa kuweba ng Diablo. Tila may nakasalubong siyang mas nakakatakot na kalaban kaya tumakbo siya palayo. Kaya ba nawala ang higanteng butiki? Aaron subconsciously tumingin sa paligid, maaari takutin ang layo orangutans at higanteng butiki, na dapat na kung ano ang uri ng nilalang. Sa hindi kalayuan, ang maliit na puting ahas ang nakaakit ng aming mga mata. Bukod sa medyo kakaiba, hindi nito ipinaramdam sa mga tao na mayroon itong labis na kabagsikan, o kahit na ang hindi nakakapinsalang hitsura ng tao at hayop. Yun ba? Si Aaron ay umiiling ng walang malay. Sa kanyang pangangatawan, paano niya matatakot ang mga orangutan at higanteng butiki? Malamang napisa lang ang batang ito. Napansin ng maliit na puting ahas na pinagmamasdan ni Aaron ang kanyang sarili, pinaikot ang kanyang katawan, ay dumating sa Aaron.
Sayang hindi ka makapagsalita, kung hindi, maaari mong sabihin sa akin kung ano ang nangyari. Ang Aaron ay hindi nagpakita ng anumang takot sa maliit na puting ahas, dahil hindi siya gaanong makagalaw ngayon. Kahit na ang maliit na puting ahas ay isang makamandag na bagay, ang Aaron ay makatiis lamang na kumagat sa kanya. Gayunpaman, hindi ito malamang sa opinyon ng Aaron. Matagal na siyang sinusundan ng maliit na puting ahas. Kung gusto niya talaga siyang kagatin, hindi siya maghihintay hanggang ngayon. Pagkatapos ng kalahating araw na pahinga, sa wakas ay nabawi ni Han Sanchen ang pisikal na lakas, ngunit imposibleng gumaling siya sandali. Umupo, Aaron, suriin ang pisikal na kondisyon Jiang Yingying, trauma lamang ng ilang mga hiwa balat lugar, hindi seryoso, ngunit siya nahimatay oras kung paano maaaring maging mas mahaba kaysa sa kanyang sarili. Pero sa bagay, basta nabubuhay siya, mabuti na lang. Ngayon hintayin mo na lang siyang magising. Si Aaron, na naghihintay sa wala, ay nakatingin sa maliit na puting ahas. Bukod sa katawan at pulang mata ni Yubay, ang ahas na ito ay isang ordinaryong maliit na ahas. Paano magkakaroon ng kanlungan ang yungib ng Diablo, na napakapanganib na lugar? Sinubukan ni Aaron na kumaway sa maliit na puting ahas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naiintindihan ng maliit na puting ahas ang kanyang kilos at umakyat sa kanyang harapan. Mga hayop na may malamig na dugo, naiintindihan pa nila ang mga tagubilin ng mga tao. Medyo nagulat si Aaron. Kung nangyari ito sa isang aso, ito ay hindi makakaramdam sa kanya ng malaking bagay. Ngunit ang isang ahas ay maaaring magkaroon ng gayong tugon, na talagang hindi inaasahan. Nakataas ang ulo ng maliit na puting ahas at tila gustong ipakita ang kanyang kakaiba. Gayunpaman, hindi kayang iba ang pakiramdam ng kanyang maliit na katawan kay Aaron. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos makita ang mga nilalang sa kuweba ng Diablo, ang maliit na puting ahas na ito, na nakakaunawa sa mga tagubilin, ay medyo nagulat. Ilang nilalang ang nasa kuweba ng Diablo? Tanong ni Aaron. Gayunpaman, pagkatapos sabihin ito, nagsisi si Aaron na naiintindihan niya ang isang simpleng pagtuturo, ngunit paano niya mauunawaan ang sinabi ng mga tao? Bukod dito, ito ay isang komplikadong tanong pa rin. Kung masasagot niya ito, hindi niya ito masasagot maliban kung siya ay bihasa. Ngunit pagkatapos ay ang pagkilos ng maliit na puting ahas, nagulat Aaron puso. Ang maliit na puting ahas ay yumuko sa lupa gamit ang ulo nito at gumawa ng ilang hindi regular na bilog. Tila ginamit ang bilog upang sagutin ang tanong ni Aaron. Malamig ang likod ng Aaron. Maiintindihan talaga ng ahas ang sinasabi niya. Ito ay hindi kapani-paniwala. Isang kabuuan ng anim na bilog, bagaman ito ay mukhang pangit, ngunit ang kahulugan ng maliit na puting ahas ay napakalinaw.
Pinunasan ni Aaron ang malamig na pawis sa kanyang noo at sinabi sa nanginginig na boses, 6, 6. Ang maliit na puting ahas ay tumango, isang tao at isang hayop, nakikipag-usap ng walang hadlang, walang hadlang. Huminga ng malalim si Aaron, hanggang ngayon ay nakumpirma niya na naiintindihan ng ahas ang kanyang sariling mga salita, ito ba ay talagang naging kakanyahan? Isa ka ba sa kanila? Nagpatuloy si Han. Ang maliit na puting ahas ay itinaas ang ulo nito at mukhang nakakainsulto na nauugnay sa ibang mga nilalang. Mas magaling ka sa kanila. Tinuya ni Han Sanchen na maihahambing ang batang ito sa mga orangutan at higanteng butiki na nakita niya. Paano ito naging posible? Maliit na puting ahas ay patuloy na tumango, napakalinaw na sagot Aaron tanong na ito. Kinawayan ni Aaron ang kanyang kamay at sinabing, umalis ka. Hindi ako interesadong makinig sa iyong pagmamayabang. Sa oras na ito, biglang gumalaw si Jiang Yingying, at naglabas ng masakit na daing, ang atensyon ni Aaron ay agad na nakatuon kay Jiang Yingying. Isang bahagi ng maliit na puting ahas, walang kapangyarihan laylay ulo, tila na dahil Aaron ay hindi naniniwala ito, kaya ang ilang mga nalulumbay. Sa Aaron ay hindi napansin, ang maliit na puting ahas ay lumangoy sa lalim ng yungib. Yingying, kamusta ang tanong ni Aaron? Pinilit ni Jiang Yingying na buksan ang kanyang mga mata. Sa isang sandali, hindi siya nag-aalala tungkol sa kanyang sarili, ngunit tungkol sa Aaron. Nang makita na ang Aaron ay tila ligtas, siya ay napanatag ang loob niya, 3,000 kuya, ayos ka lang. Si Jiang Yingying ay nagpakita ng isang napakalaking ngiti at sinabing, ako ayos lang ako. Kamusta ka? Anong problema mo? Tanong ni Aaron, hindi, ayos lang ako. Sumasakit lang ang ulo ko, sabi ni Jiang Yingying. Hinawakan ni Han Sanchen si Jiang Yingying, at umupo silang nakatalikod sa pader ng bundok. Bagamat ito ang natitirang bahagi ng kanilang buhay, sila ay napakamalinaw na ang panganib ay hindi pa naibsan, at mayroon pa ring napakahirap at mapanganib na paraan upang makaalis sa kuweba ng Diablo. Kuya Aaron, paano ang butiki? Napatay mo ba ito? Tanong ni Jiang Yingying kay Aaron, gusto ko lang para tanungin ka kung ano ang nakita mo bago ka nakoma. Ang Aaron ay puno rin ng mga pagdududa sa bagay na ito. Siya ay tiyak na mamamatay, ngunit siya ay buhay pa pagkatapos siya ay himatayan at magising. Gusto rin niyang malaman kung ano ang nangyayari, nakita ko lamang na nakikipaglaban ka sa butiki, at ako, nahimatay sa simula pa lang ng laban, sabi ni Jiang Yingying. Kakasimula pa lang lumaban, nahimatay si Jiang Yingying. Napakunot ng noo si Aaron, na sobrang kakaiba. Siya ang target ng butiki. Paano may dawat si Jiang Yingying? Masasabi ba natin na kapag lumitaw ang mga higanteng butiki, may iba pang nilalang, ngunit ang kanilang focus ay sa mga higanteng butiki, kaya hindi nila ito pinansin, at si Jiang Yingying ay inaatake ng ibang mga nilalang. Ang hula na ito ay hindi imposible, ngunit si Jiang Yingying ay hindi namatay dahil dito, na medyo kakaiba.
Pagkatapos ng lahat, ang mga puting buto sa buong lupa ay ganap na nagpakita ng kabagsikan ng mga nilalang na ito. Kapag inatake, paano sila himatayan? Kuya Aaron, ano ang lugar na ito at bakit may mga kakaibang bagay? Naguguluhan si Jiang Yingying at nagtanong kay Aaron. Matagal nang pinag-isipan ni Aaron ang problemang ito. Marahil ito ang sikretong itinago ng Apocalypse. Kung hindi ka naging Chanzi at hindi nakaranas ng pagsubok sa kuweba ng Diablo, hindi ka kwalipikadong malaman ang sikreto ng Apocalypse. Bago iyon, nanahimik sina Yilaw at Fang Zan tungkol dito, at malamang nalaman ni Han Sanchen kung bakit. Ang ganitong bagay, kahit sabihin sa kanya, hindi siya maniniwala, ang nakikita lamang ay naniniwala. Higit pa, paano mo masasabi sa sino man ang gayong nakakagulat na sikreto? Ito ang sikreto ng Apocalypse, at sa palagay ko ang nakikita natin ay dulo lamang ng malaking bato ng yelo. Sabi ni Aaron sa malalim na boses. Unti-unting nahubad ang mahiwagang belo. Hangga't makakaalis siya ng buhay sa kuweba ng Diablo, malalaman ng Aaron ang lahat ng ito. Sa kasamaang palad, ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi optimistiko. Natatakot ako na hindi madaling lumabas. Kapag ang mga nilalang na ito ay pinayagang lumitaw sa mga pangunahing lungsod, ang kanilang buhay ay masisira. Paano sila ikinulong ng Apocalypse dito? Patuloy na nagtanong si Jiang Yingying. Han 3,000 walang magawang ngiti, sinabi, mga tanong na ito para sa akin, ay din ng isang pagdududa, nais na malaman kung ano ang nangyayari, kailangang lumabas upang magtanong lumang maaaring malaman. Tumango si Jiang Yingying, malamang na alam nila ang sarili nilang mga problema, kaya tumahimik ka. Magpahinga muna tayo. Anyway, kailangan muna nating gumawa ng paraan para makaalis dito. Sabi ni Aaron. Ang likod ni Jiang Yingying ay nakasandal sa pader ng bundok, ngunit ang hindi pantay na pader ng bundok ay nagpapahirap sa kanya. Kahit anong palitan niya ng postura, walang kwenta. Sinabi ni Aaron, sandalan mo ako, hindi ito komportable. Si Jiang Yingying leng saglit, pagkatapos ay dahan-daang ipinatong ang kanyang ulo sa balikat ni Aaron, talagang comfortable, hinayaan din siyang magkaroon ng pakiramdam ng seguridad. Nang makilala niya si Aaron sa unang pagkakataon, si Jiang Yingying ay nagkaroon ng malaking puso at kaunting pagmamahal para kay Aaron. Kung tutuusin, ang isang mahusay at gwapong lalaki ay talagang kaakit-akit sa isang batang babae gaya ni Jiang Yingying. Gayunpaman, kalaunan ay nalaman ni Jiang Yingying na si Aaron ay may asawa na, kaya't pinatahimik niya ang kanyang nararamdaman. Sa oras na ito, muling sumibol ang ganoong uri ng damdamin, at ito'y lumalagong walang tigil. At ang maliit na puting ahas. Han 3,000 biglang sinabi, siya lamang nalaman sa oras na ito, ay sumusunod sa kanilang maliit na puting ahas biglang nawala.
Hindi patay, di ba? Sabi ni Jiang Yingying. Hindi totoo yan. Ngayon ko lang nakita, at nakakaintindi ng mga tao. Sabi ni Aaron. Hindi napigilan ni Jiang Yingying na matawa at sinabing, Kuya Aaron, hindi ka maaaring mag-hallucinate. Paano maiintindihan ng mga ahas ang mga salita ng mga tao? Nagtatrabaho ako noon sa isang pet shop at nakakita ng napakaraming uri ng ahas. Sila ay cold-blooded, hayop. Kung sinabi sa akin ng ibang tao noon, hindi ako maniniwala, pero totoo ang sinabi ko. Kung hindi ka maniniwala, mapatunayan ko ito sa iyo kapag lumitaw na. Sabi ni Aaron. Jiang Yingying makita han tatlong. Si Aaron ay hindi tulad ng isang biro, ekspresyon na gulat sinabi, 3,000 kapatid na lalaki, seryoso ka ba? Siyempre seryoso ako, pero hindi ko alam kung saan napunta ang maliit na bagay na ito. Sabi ni Aaron. Sa oras na ito, biglang naglabas ng ungol ang tiyan ni Jiang Yingying, kaya napayuko siya sa sobrang hiya, tinakpan ang tiyan. Gutom. Nakangiting tanong ni Aaron. Si Jiang Yingying ay nahihiya na makita ang iba. Paano niya masasabing babae rin siya? Nakakamatay talaga ang ganitong performance. Nagugutom na rin ako, at hindi ko alam kung gaano ako katagal. Minasa ni Aaron ang kanyang tiyan at sinabing. Naibsan ang kahihiyan ni Jiang Yingying sa pangungusap na ito, na nagsabing, sayang naman at walang makakain dito. Hindi tayo magugutom dito. Ang pagkakataon ng gutom ay napakaliit, ngunit ito ay malamang na maging pagkain ng mga hayop na iyon. Biro ni Aaron. Nang matapos ang mga salita, mabibigat na yabag ang dumating mula sa malayo, na naging dahilan ng pagbabago ng mukha ni Aaron at Jiang Yingying ng magkasabay. Hindi naman sa ganon. Mukhang nanghihinayang si Han Sanyi. Sa estado niya ngayon, kung may kakaiba pang nilalang, ito talaga ang magiging pagkain ng kabilang partido. Mga yapak ay unti-unting malapit, kapag Aaron makita ang bawat isa, mukha lamang kawalan ng pag-asa ekspresyon. Hindi lang mga higanteng butiki at orangutan ang lumitaw, kundi pati na rin ang tatlong iba pang nilalang na hindi nagpakita. Kakaiba ang itsura nila pero sobrang bangis. Ayon sa maliit na puting ahas, mayroong 6 na uri ng mga nilalang sa kuweba ng Diablo. Kapag lumitaw ang 5 sa kanila, mamamatay sila, Kuya Aaron, kami, tapos na ba ang panik ni Jiang Yingying, it's more than over. Wala na sigurong buto. Napabuntong hininga si Aaron na ang isang kamatayan lamang ay sapat na upang paulit-ulit siyang mamatay ng daan-daang beses. Sa harap ng sitwasyong ito, wala man lang ideya si Aaron na lumaban, kapatid na Aaron, dahil siya ay namamatay, ako may gustong sabihin sa iyo.
Sa harap ng kamatayan, si Jiang Yingying ay naglakas loob na sabihin, ano ang pinagsasabi mo? Ang Aaron ay nagdududa sa isang paraan, ako, gusto kita, sabi ni Jiang Yingying. Karaniwang bagay para sa Aaron na ipagtapat, hindi pa banggitin sina Shen Lingyao, Qi Yian, Qi Ran, ang magkapitbahay na sina Yang Meng at Tian ay nagtatagal, na sa simula ay nagpakita ng kabaitan sa kanya. Makikita ng Aaron na interesado sa kanya ang mga babaeng ito. Ngunit hindi ito ang magandang panahon para pag-usapan ang iyong nararamdaman. Ang Aaron ay hindi kailanman naging isang taong maaaring mahuli sa harap ng mga paghihirap. Hangga't may natitira siyang hininga, susubukan niyang labanan. Ito ang karakter na hinahasa niya mula pagkabata. Anuman ang mangyari, ang Aaron ay magpapakita ng kanyang katatagan, hindi ka maaaring sumuko hanggang sa huling sandali. 3,000 ngipin ni Han, na nakasuporta sa pader ng bundok, nag-aatubili na tumayo, handang harapin ang huling labanan ng buhay. Kahit na ang mga nilalang ay pangit at mabangis, hindi sila nagpakita ng puot sa Aaron. Sa halip, tumayo sila sa isang hilera at mukhang sinanay ng militar.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!